Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Umaabot na sa isang daang piso o higit pa ang kada kilo ng asukal sa mga palengke. Kaya gusto ng Sugar Regulatory Administration na magtakda na ng suggested retail price. Yan ang unang balita ni Bernadette Reyes.
Ngayong Kapaskuhan, asahang tatamis pang lalo ang diet ng mga Pinoy mula sa inaabangang bibingka at puto bumbong tuwing simbang gabi, hanggang sa mga matatamis na handa tulad sa Noche Buena. Lalong lumalakas ang demand para sa mga panghimagas gaya ng cake, leche flan at mga kakanin kagaya nito. Pangunahing sangkap ng mga yan ang asukal. Pampangiti na sana ang farm gate price ng asukal na bumaba ng sampung piso. Pero pagdating sa ilang palengke at supermarket, mapait pa rin ang presyo nitong umaabot sa isandaang piso kada kilo o higit pa. Nahihirapan tuloy si Marites sa pagpipresyo ng mga panindang kakanin.
Pag tumataas ang asukal, tataas, magtataas kami ng twenty pesos, thirty.
Kaya gusto ng Sugar Regulatory Administration na takdaan na ito ng suggested retail price.
We've been pushing for an eighty-five peso S R P. The only hang up dun, I know, is uh, how will it be enforced? So, yung sinasabi ng iba ay S R P suggested lang. So, what do we do if hindi siya sundin?
Sakaling matuloy yan, handa raw ang Department of Trade and Industry na magmonitor kung naipatutupad ito.
Kahit na suggested retail price, may puwersa pa rin yan na, na inilabas natin yan kasi all of the manufacturers and retailers, um, yan yung, yan yung prices in the market na suggested nila.
Pabor naman ang ilang retailer.
Para yung mga mamimili, hindi nalilito.
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
December one, unang Biyernes ng buwan at Quiapo Day. Silipin natin ang sitwasyon sa Quiapo Church at may unang balita live si Darlene Cay. Darlene.
Good morning, Igan. Hanggang sa huling First Friday ng twenty twenty-three ay hindi matatawaran ang debosyon ng mga deboto ng Poong Jesus Nazareno. Kaya naman, madaling araw pa lang, dagsa na yung mga pumunta rito para magsimba. Ganito na karami ang mga debotong nandito sa Quiapo, Maynila, unang misa pa lang kaninang alas kwatro ng madaling araw. Unang Biyernes ng buwan ngayon kaya dagsa ang mga deboto ng Poong Jesus Nazareno. Sa labas na lang sila nakinig ng misa dahil puno na ang simbahan. Ang mag-asawang Wilma at Anthony nagdala na ng sariling upuan dahil inasahan na raw nilang dagsa ang mga magsisimba.
Pagka First Friday kasi maraming tao. Mm, kaya Magpe-prepare na kami ng upuan para <laughs> sigurado. Kasi pagdating pa lang namin, marami ng tao sa loob eh.
Si Joel na mahigit tatlumpung taon ng deboto ng Poong Nazareno, hanggang labas na lang din muna. Malaking bagay raw talaga sa kanya na makakapagsimba siya tuwing Biyernes.
Gumagaan ang pakiramdam. Tsaka ano, lagi lagi yung dinidinggin niya yung panalangin ko minsan. Laging ano, malakas ang katawan ng pamilya ko, hindi sakitin. Yun lang po. Lagi ko pinagdarasal sa kanya.
Si Marilu naman at kanyang mga kapitbahay, dala ang kanilang bagong replika ng Poong Nazareno para pabasbasan dito sa simbahan. Tuwing Biyernes din siya nagsisimba, umulan man o umaraw.
Gumagaang po ang pakiramdam namin, tsaka mal- ma- maluwag po ang dating ng biyaya sa amin. Tsaka siya nagpapagaling sa amin. Lahat ng aming kahilingan natutupad po.
Hindi pa man tapos ang unang misa, mahaba na agad ang pila ng mga dadalo sa susunod na misa.
Igan, walang humpay yung pagdating ng mga deboto dito sa Quiapo Church. Nagkakaroon pa rin ng pila, pero sa ngayon ay kapapasok lang ng mga nakapila naman para sa susunod na misa sa seven A M Mass. May mga Hijos del Nazareno naman na nagbabantay dito at nagsisiguro ng kaayusan. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Eto na ang unang chika ngayong Friday morning. Eto na, bukas na ang much-awaited na Queendom Live Concert. Handa nang magpasiklab sa Newport Performing Arts Theater sina Rita Daniela, Jessica Villarubin, Mariane Osabel, Hannah Precillas, Thea Astley at si Julie Anne San Jose.
Bukod sa level up na blending, may inihanda rin daw silang powerful solo acts. At abangan kung sino ang kanilang surprise guests.
Uy, sino kaya ang kakanta?
Sinimula ng talakayan ng Bicameral Conference Committee ang twenty twenty-four Proposed National Budget. Kasama sa pagdedesisyon ng BICAM ang confidential funds ng ilang civilian agencies. May unang balita si Mav Gonzales.
Ang confidential funds ng civilian agencies na inalis ng Kamara sa bersyon nito ng twenty twenty-four national budget, maibalik kaya ngayong pag-iisahin na yan at ang bersyon ng Senado sa bicameral conference?
I don't think so. Ang napag-uusapan lang, I think, is D I C T to fight cyber, for increased cybersecurity. The D I C T is trying to appeal for na ibalik sana at least a portion of their confidential fund.
Liban sa paglalaan ng confidential fund ng Department of Information and Communications Technology na suportado ng ilang senador.
Kailangan talaga ng D I C T yan dahil ang labanan ngayon nasa cyber warfare. Maraming mabibiktima dito sa cybercrimes.
Partikular ding tinanong sa mga senador kung ibabalik pa ang confidential funds ng Office of the Vice President at ng hinahawakan niyang Department of Education.
We fight uh, for uh, for, uh, for gun cause.
Ang dating confi funds ng DepEd inilaan na sa ibang pangangailangan ng mga estudyante.
Nilagay sa mga classrooms or other capital outlay. Hanggang ngayon, kulang pa rin naman ng classrooms, no?
Ang confi at intelligence funds naman ng ibang civilian agencies, mainam daw na ibigay sa intelligence at security agencies.
Uh, defense, uh, probably uh, law enforcement agencies and D O J, no, to buy information. Ang ating armed forces and uh, Coast Guard, no, because of the West Philippine Sea issue, we have to beef up, strengthen our naval assets as well.
Pag-aaralan naman ng Kamara kung isasama sa final version ng budget ang probisyong inilagay ng Senado para hindi maulit ang paglilipat ng one hundred twenty-five million pesos mula sa contingent fund ng Pangulo patungo sa confidential funds ng O V P noong twenty twenty-two.
Hindi pwedeng i-realign yung or, or hindi pwedeng i-transfer yung uh, mag-release from the contingent fund to uh, confidential funds for civilian agencies.
Sa ngayon, inotorisa ng parehong kapulungan sina Senador Sonny Angara at Congressman Zaldy Co para sila na lang ang mag-usap ukol sa pinal na bersyon ng budget. Kabilang sa mga isa sa alang-alang,
Yung social services, uh, we want to fight the inflation, yung inflation sa bigas, sa mga, yung mga ayuda, no, social services, para naman what, baka mamaya madagdagan pa yung problema sa mga giyera or sa inflation. Kailangan medyo handa tayo.
titingnan pa raw kung kayang isama ang thirty-one billion pesos na pondo para sa rehabilitasyon ng traditional jeepneys na hiling ng Gabriela Women's Party List. Target mapirmahan ng Pangulo ang twenty twenty-four national budget bago ang biyahe niya pa Japan sa December sixteen. Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
twenty-four days na lang, Pasko na. Kumustahin natin ang presyo ng mga Christmas decoration sa paboritong puntahan ng mga gustong makatipid. Divisoria. Live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James, nakapamili ka na?
Gan, kompleto na yun nasa listahan natin pero hindi pa kompleto yung mismong Christmas shopping ko. Kaya dito sa Divisoria para sa mga kapuso natin na hindi pa kompleto yung mga Christmas decorations sa inyong mga bahay. Kung gusto nyo makamura at makakatawad pa kayo, the best na puntahan yung mga tindahan dito sa Divisoria sa Maynila. twenty-four oras nang bukas ang ilang tindahan ng Christmas decors dito sa Divisoria, Maynila. Marami mapagpipilian. Ang Christmas tree, five hundred fifty pesos ang four feet, two thousand five hundred pesos ang eight feet, at mayroon din silang fifteen feet na seven thousand pesos. Hindi syempre mawawala ang ornaments na nagbibigay kulay sa mga Christmas tree. Ang Christmas balls na dalawampung piraso ay one hundred pesos hanggang eight hundred pesos depende sa laki. May poinsettia na one hundred fifty pesos hanggang three hundred fifty pesos ang labing dalawang piraso depende sa klase. Kung tree ay flowers na may glitters na iba't ibang disenyo, two hundred fifty pesos para sa labing dalawang piraso.
Mayroon ding cherries, Santa Claus, reindeer at snowman na three for one hundred pesos. Ang Santa Socks ay fifty pesos hanggang two hundred pesos kada piraso, depende sa laki. Ang anghel naman ay two hundred pesos hanggang four hundred fifty pesos kada piraso. Mayroon ding star na panlagay sa itaas ng Christmas tree na one hundred fifty pesos. Iba't ibang klase rin ng Christmas lights na one hundred fifty pesos hanggang three hundred pesos. Pinakamabenta raw ang curtain lights na one hundred fifty pesos hanggang nine hundred pesos depende sa klase. Sabi ng mga nagtitinda, matumal pa raw ang bentahan. Kaya si Joshua may early Christmas wish.
Sana po, kung itong pagpasok na itong December, sana po mas lumakas pa po siya. Pero kung gusto niyo pumunta dito sa Divisoria, bibigyan ko yung discount, marami po na makakatawad po po kayo sa akin.
Pero kumpara last year ba, kamusta bentahan?
Mas mabenta po yung last year kasi
Samantala, Igan, kung twenty-four oras na bukas yung ilang mga tindahan ng Christmas decorations dito sa Divisoria, may ilang mga tindahan naman na maaari kang makapamili ng mga panregalo na damit o di kaya naman laruang pambata na alas sais trenta pa lamang ng umaga ay bukas na sila. Kaya ano pa hinihintay mga kapuso natin habang hindi pa siksikan, ay simulan nyo na po ang inyong Christmas shopping dito sa Divisoria. Ayan muna yung latest mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ramdam na rin ang Pasko sa Cebu City. Tampok doon ang higanting Tree of Hope na may temang rainbow at candy. Yan ang unang balita live ni Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V Balitang Bisdak. Fe?
Igan, medyo makulimliman ang unang umaga ng Disyembre dito sa lungsod ng Cebu, pero mainit-init na at excited ng mga Cebuano sa Kapaskuhan ngayong taon. Ang giant Christmas tree lighting gagawin na mamayang gabi.
twenty-four days before Christmas, ramdam na ramdam na dito sa Cebu City ang Kapaskuhan. Alas siyete mamayang gabi, gagawin ang taunang pagpapailaw ng higanteng Christmas tree sa loob ng Fuente Osmeña Circle. Sinimulang itayo ang one hundred twenty feet na Christmas tree noong October one. Ayon sa team leader ng proyekto na si Brandon Cabarubias, naisip nila na gawing rainbow-themed ang Christmas tree ngayong taon na mas attractive daw lalo na sa mga bata.
Rainbow design gani para at least magdag colorful sa ato ang Christmas tree. Dili lang sa kay sa Christmas tree, hasta pud sa atong life ba. Para nindot pod para sa mga bata kay mura siya na pod siya kindi kindi team.
Sa ilalim ng Christmas tree, makikita ang box na dinisenyo na katulad ng shop ni Santa Claus na puno ng mga laruan. Picture perfect din ang Christmas tree na binansagang Tree of Hope. Umaasa ang grupo sa likod ng proyekto na ang Christmas tree ay magsisilbing paalala sa publiko na kahit anumang pagsubok ang pinagdadaanan, huwag mawawalan ng pag-asa. Naka-incorporate na rin ang Santo Niño bilang pagpupugay sa kapistahan ng Miraculous Child Jesus na isasagawa sa Enero. Mananatiling nakatayo ang Christmas tree hanggang sa katapusan ng January twenty twenty-four. Yun. Igan, umaambon-ambon na nga dito ngayon. Pero kasabay mamaya sa pagpapailaw ang siya ring pagsisimula ng mga nightly activities at night market dito sa Fuente Osmeña Circle na tatawaging Pasko sa Sugbo at inaasa ng pagdagsa ng maraming tao. Yan, Igan, ang pinakahuling balita mula sa iba't ibang probinsya ng bansa. At abangan mamaya dito sa Central Visayas ang G M A Regional T V Live alas otso ng umaga pagkatapos ng unang hirit.
Maraming salamat, Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak.
Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Department of Migrant Workers sa mga pamilya ng labimpitong tripulanteng sakay ng barkong kinubkob ng Houthi sa Red Sea. Nakatutok ang D M W sa mga pamilya ng mga seafarer habang inaasikaso ng Department of Foreign Affairs ang pagpapalaya sa mga bihag. Ayon kay D M W Officer in Charge Hans Cacdac, hinihimok nila ang kanilang social partners na gumawa ng mga hakbang para hindi na maulit ang nangyari sa mga tripulante. Kabilang sa mga kakausapin ang mga may-ari ng mga barko at mga grupo ng mga employer at manggagawa.
Kasi yung nangyari dito sa Galaxy Leader is um, was, was an event that uh, was outside of the high-risk area and zone. So that basically means, pag high-risk area kasi yung lugar, yung tripulante, yung seafarer, will be informed in advance kung dadaan yung barko sa high-risk area and has the right to refuse.
Sa Pilipinas na tinaguriang social media capital of the world, hindi na nakapagtatakang malaman na mataas ang cellphone usage sa bansa base sa isang pag-aaral. Gaano nga ba kadalas mag-cellphone ang mga Pinoy? Alamin sa Street Hirit Live ni Bam Alegre. Bam, ikaw ba ilang oras? Yung totoo?
Maris, good morning. <laughs> Nako, mukhang kasama rin tayo rito, ano? Hindi na halos mapigilan, ma- mapatrabaho o sa libangan. Eh, ang mga Pilipino raw, eh, phone pa more. At uh, may datos ng survey na sumusuporta rito. Narito ang Street Hirit.
Matapos ang kanyang Miss Universe journey, magiging busy na si Michelle Marquez Dee sa upcoming T V projects at guestings. Isa na riyan ang inaabang ang magiging karakter niya sa Black Rider.
Hmm.
I think with that role, I can I can ride motorcycles more as compared to Freya. But I'm just ultimately excited. I'm very grateful also that pagbalik ko may trabaho na kagad.
Looking forward si M M D na makatrabaho ang cast, lalo na sina Kapuso Primetime Action Hero Ruru Madrid at Yassi Pressman. Nakaschedule ding magpunta si Michelle sa Thailand para bisitahin ang kanyang bestie na si Miss Universe first runner-up Anntonia Porsild.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.